Hi guys! Welcome back to my channel. Today is Saturday. So magluluto tayo ngayon. Ito yung aking asawa, walang trabaho ngayon. So ito naman ako magluluto ng bangos o magpriprito ng bangos. So si Habi, ikaskasta na di manok, ta nagpisa manen di maysa nga manok na. Duduwa met ti napisaan na, adda tallo nga nabati nga itlog na natuduan da idi bagyo ni Egay. So adda tallo nga nabati ata ni Rain nga aling maliit. So ilalaga namin yung itlog. So ako'y magpiprito ng bangus. Yan ang lunch namin ngayong araw. So ito yung gamit namin dito sa probinsya. Bye-bye! So ganito ang buhay ng probinsya kung walang gasol. Magluto tayo ng kahoy, pero masarap magluto ng kahoy lalo na sa kanin. So piprito natin yung bangos na ulam namin ngayon. So kami lang nila Habi at mga bata ang naiwan dito kasi umalis si Mama kasama si Ninang Joy. So, masarap ang pritong bangus. So ayan, magdinengdeng kami ngayon na mix dinengdeng. May ano yan, may talbos ng sili, saluyot, malunggay, ano pa yung ampalaya. So ang dami kong nilagay na tubig. Yan yung ano ng aming pinaglulutuan. So kumukulo na yung tubig, lagay na natin yung mga gulay natin. So masarap yan kung walang ulam. Yan ang inaano namin dito, manguha ng mga talbos, talbos, at yan na ang aming ulam dito. So sinahog ko yung isang pirasong bangos para masarap-sarap. Sino yung nag-uulam dyan ng gulay? Mga iba ayaw ng mag-ulam ng gulay. Ayan na nga guys, ready na ang aming lunch na dinengdeng at pritong bangus. So masarap-sarap yung dinengdeng. Gusto-gusto ko ng dinengdeng. So yan yung aking asawa habang ako'y nagpre-prepare ng aming lunch. So ito yung aming kapaligiran dito, mahangin kahit sobrang init ng panahon.
Tito JJ. Pakanam ni Tito JJ, pakanam na ka ni Ate Lea, nya kaya mo. Ha? Nya kay kaya mo.
Baka yan na ni Tito JJ. No sika mangpakan kay ni Tito JJ, ta pakanan na ka ni Ate Lian.
Pakanan na ni Ate JJ, anak ni Tito JJ, para kita.
Ah.
<laughs>
Oh. Buntot daw kay Ren.
Bye everyone! See you next time! Salamat sa lahat ng nanood ng aking video. Bye bye! God bless! Thank you, thank you.